Hi, good morning everyone. Welcome to Law Every Day. So, for this episode, ang pag-uusapan naman natin is yung problema sa ating birth certificate patungkol sa maling entry ng ating kasarian or yung sex. No? May mga pagkakataon na pinanganak ang isang tao tapos imbes pinanganak siyang babae pero ang naisulat or na-enter sa kanyang birth record ay siya ay lalaki. So, ano ngayon ang pwede nating magawa at saan tayo pupunta para naman mapaayos itong pagkakamaling ito? So, sabi ng ating batas sa Republic Act 10172, ang pag-correct ng maling entry sa sex or kasarian ng tao, ngayon ay maaari mo nang ipatama sa pamamagitan lamang ng pagpunta sa ating local civil register or sa city or municipal civil register kung saan nakarehistro yung ating birth record. Katulad ng pagpapalit ng first name, hindi na natin kailangang pumunta pa sa korte. Ang kailangan na lang natin ay sumangguni sa ating city or municipal civil register or sa Consul General kung saan nakarecord ang ating birth. Ayan. So maraming salamat. I hope may natutunan naman tayo ngayong araw. For more videos, please like and subscribe. Thanks everyone!